Hi, this is Jake, Cyrus Kalokalike, at reading ready na sila with this Coco Martin. Ayan. So ready ready na sila para mamaya. Kasama natin yan si Buboy Villar, kumakain pa. Ayan, kain ka lang ng maayos dyan, Buboy. <laughs> Pag gumaling ka, maliligo tayo mamaya. <laughs> And then, so ayan, nagpipictorial pa sila, si Bini Sheena and Daniel Padilla Kalokalike. At nandyan din si Heart. Ayan, kompleto silang lahat. Siyempre, mga management. Ayan. At siyempre, si Rene Requiestas. Ayan. Boy Pick Up, kumakain din para mamaya sa pick up niya. At siyempre, ang malupito natin, kasama si Selena. At siyempre, nandyan din si Nick Makino. At siyempre, nag-iisang Boss Toyo, nakatalikod pa. Dahil nagsusuot siya ng, ano yan? Life vest. Life vest. Life vest. <laughs> Life vest. <laughs> Nagsuot siya ng ano. So yan, at nandito si Papa P. Ayan. What's up? Si Miss Karylle, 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 naka-makeup pa. At syempre, <laughs> ang espren nyo, <laughs> it's me. <laughs>
Me, myself, and I.